Hello mga ka-J P! Welcome back to our channel. Hindi mo ba magamit ang iyong GCash dahil ito ay nakaregister pa sa ibang phone mo? O kaya naman ay may bago kang cellphone at hindi mo ma-open ang iyong GCash account dito? Saka, nakikita mo rin ba yung error message na your account is already registered to another phone? Ngayon mga ka-J P, may mga steps tayo na kailangan sundin para magamit mo ang iyong GCash account. Bago yan, mayroon lamang tayong mga reminders. Una, dapat isang phone lang ang nakaregister sa iyong GCash account. Kaya wag mong kalimutan na mag-unregister muna ng lumang phone bago ka mag-uninstall o mag-open ng GCash sa bago mong phone. Pero bakit kailangan nga ba natin mag-unregister? Kasi may mga bagong enhanced security features ang GCash. Yan ay para maprotektahan ang inyong account. Pero maaari naman tayong magkaroon ng up to five GCash account. Pero syempre, dapat magkakaiba yan ng SIM o kaya ng number. At syempre, sa bawat phone, isang account or SIM lang ang pwede. Ngayon na nasabi ko na yung mga reminders, simulan na natin ang pag-unregister. Ang first step, dapat mag-login muna tayo sa ating GCash account doon sa dati ninyong cellphone. Click natin to. Ngayon, punta tayo dito sa profile. Pagka-click natin ng profile, hanapin natin yung settings. Ito sa taas. Click natin. At mula nga dito sa may settings ay makikita natin yung account secure. Select lang natin to. At ang next step, makikita naman ninyo dito sa account secure na unregister this phone before log in GCash in a new phone. Two, uninstall GCash in this phone. So, ibig sabihin, bago tayo mag-login ng GCash sa bagong phone, tulad nga ng sinabi ko kanina, kailangan nating i-unregister dito sa lumang phone ninyo. Ngayon, punta na tayo dito sa baba. Nakikita nyo ba tong arrow na to? Click lang natin to. Ito yung current phone na nakaregister sa atin at ito yung i-unregister natin. Nakalagay din dito yung date kung kailan natin ni-register yung phone. At ngayon ay i-click na nga natin yung unregister phone. Next step, ngayong kinlik na natin yung unregister phone, nakalagay dito yung you are about to unregister. Click na natin dito sa baba, yes, unregister.
At ngayon naman tayo ay kukuhanan ng selfie ni GCash. Ito ay para masiguro na tayo talaga yung nag-unregister ng ating cellphone. Kaya kinakailangan natin mag-take ng selfie. I-click natin yung next. At ayan, i-scan na ang ating muka. At matapos nga ma-scan ang ating face, makikita ninyo yung congratulations, account secured ka na. Ngayon, ang kailangan na natin gawin ay i-download ang GCash sa ating bagong cellphone at sundin lamang yung step-by-step guide kung paano mag-register sa bagong cellphone. Meron din tayong separate tutorial kung hindi na ninyo maalala yung ginawa ninyo dati kung paano ninyo ni-register ang inyong GCash sa inyong bagong cellphone. Ilalagay ko na lamang yung link sa ating comment section. Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga latest tutorial videos. Thank you!